Gone.
Sige ka. Ito yung sample mga karols. So, so lalagyan na natin ng lacquer finger. Ito yung uh, lumang washing machine mga karols. Uh, nagana pa naman to, pero lumang-luma na. So nilinis natin. Tapos ito yung gagawin nating D I Y plucking machine. Papasok to dito. Ito siya. Okay, yun. Ito, ito. Maganda yung ano mga karols para mat na yun. Ganda. Madali lang mga karols. Lagay natin.
Ayun. Pag lumagatik, ayos na yan. Yun. Ito pa. Bali, ano mo dito mga karules? Dito ako mahatak sa, sa loob. Ba? Okay. Yun. Yun lang. Okay. So, ito siya mga karules, no? Uh, siguro nakita niyo na to sa iba, no? Mayroon siya ditong guide. Dito yung papasok dito sa ano, sa loob. Gabi na kasi mga karules. Mga eight, eight o'clock na. Last four mga karules. Tapos na rin to. three, two, last one.
No.
Last one mga karules.
No.
Okay. Yung ano mga karules, ito yung itsura niya, oh. Yan. Ito yung itsura niya. Okay. So, ito yung pinakapuwit ng margarine mga karules, no? Nilagyan na natin ng plucker finger. Tapos ikakabit natin to sa natin to dito. Ito yung pinaka sahig ng washing machine na umiikot. Yun. Ito siya. Okay, sandali lang ha. At ikakabit ko. So ito na mga karules. Nakakabit na siya. Dito, kinabit natin dito sa taas. Sa pamamagitan ng pag-screw. Ito yung screw mga karules, no? So, apat na screw. Ibabalik na natin doon sa kanyang katawan, doon sa washing machine.
Ayun na mga karols, so naikabit ko na. Tapos ito yung pinaka-screw niya. Okay. So ayan. Tapos na. Okay. So ito na siya. Yun. Hindi na yan matanggal. Okay. Tapos ipapasok na natin itong itong ating ayun. Yan. So ganito yung pag-assemble mga karols, no. Pasok na natin. Okay. Ito na mga karols yung natapos natin. Ah, uh, twenty piraso lang yung kinatay natin ngayon dahil tapos sa oras. I-deliver muna natin to. Ito isa lang yung may-ari nito. Ah, uh, fifteen piraso, tapos ito limang piraso. five point three kilos. So tayo na mga karols, di-deliver na natin. Nandito na tayo mga karols, i-deliver na natin kay Ma'am Jean yung kanyang order. five point three kilos.